Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang ginugunita ng mundo ang Earth Day sa petsang ito ng Abril dalawampu't dalawa, isang napakagandang paalala ang hatid nito sa iyo upang muling pagtuunan ng pansin ang katatagan at katiyakan na lagi mong iniambag sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang iyong espiritu ay maihahambing sa isang bundok, hindi natinag kahit gaano kalakas ang unos, at laging handang sumalubong sa mga hamon na may tiwala sa sarili at tibay ng loob. Sa gitna ng patuloy na pagbabago ng mundo, ikaw ay nananatiling matatag na haligi na nagbibigay ng kapanatagan hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Ang pagkilala sa sarili mong kakayahan na maging matatag ay isang dakilang anyo ng pasasalamat sa kalikasang nagbibigay ng buhay at direksyon sa lahat. Ngayon, isang makapangyarihang paanyaya rin ang ipinapahayag ng araw na ito para sa iyo na paigtingin ang pag-asa sa puso mo. Sa panahon ng hindi tiyak at ng mga pagbabagong hindi mo inaasahan, ang paglinang ng pag-asa ay parang pagtatanim ng butil ng liwanag sa isang madilim na kagubatan. Ang iyong pag-isip at mga kilos ngayon ay maaaring mapuno ng bagong sigla, bagong layunin, at mas malalim na diwa ng kahulugan kung bibigyan mo ng puwang ang pag-asa sa iyong puso. Hindi kailangang malaki ang kilos upang maramdaman ang epekto nito. Minsan, sapat na ang isang tahimik na panalangin, isang pasasalamat, o isang mabuting gawa upang maramdaman mong ikaw ay bahagi ng mas malawak na kabutihan. Habang patuloy mong nilalakbay ang mga enerhiya ng araw na ito, hinihikayat kang magnilay at pag-isipan ang kapangyarihang taglay ng pagpapalaya. Hindi lahat ng layunin ay kailangang manatili habang buhay. May mga layunin tayong pinili noong mga panahong iba pa ang ating pangangailangan, pananaw, at pangarap. Kaya naman, hindi kasalanan o kahinaan ang bitawan ang isang layunin na hindi na umaayon sa tunay mong damdamin at pagkatao. Sa katunayan, ang kakayahang bitawan nito ay isang anyo ng tapang at kaalaman sa sarili. Ito ay isang paraan ng pagbibigay daan sa mas masigla, mas makabuluhang mga posibilidad. Tulad ng mga talulot ng bulaklak na dahan-dahang bumubukas sa ilalim ng araw ng tagsibol, ang mga bagong oportunidad ay lalapit sa iyo kapag ikaw ay bukas at handang sumunod sa agos ng iyong puso. Ngayong araw, isang natatanging pagkakataon ang hatid sa iyo upang ihanay ang iyong mga ambisyon sa mga tunay mong hangarin.
Isang paalala ang hatid ng panahon na ito na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kayamanan o katanyagan, kundi sa lawak ng tuwa at kasiyahan na naidudulot nito sa iyong kaluluwa. Kung may mga layunin kang matagal mo nang isinusulong ngunit tila hindi na nagbibigay ng sigla, baka ito na ang tamang oras upang muling suriin ang mga ito. Paano mo ba maisusulong ang mga ito sa paraang mas makabuluhan? Ano ang maaari mong baguhin upang mas magkaanyo ang iyong mga layunin sa tunay mong misyon sa buhay? Sa ilalim ng tahimik ngunit makapangyarihang impluwensya ng buwan, ang iyong natatanging pagkatao ay nagliliwanag na parang ilaw sa kadiliman. Sa araw na ito, payagan mong mangibabaw ang iyong pagiging totoo sa sarili. Yakapin mo ang iyong likas na pagiging malikhain, kahit pa ito ay magpakita sa pinakamaliit na bagay, sa paraang inaayos mo ang iyong espasyo, sa paraan ng iyong pananalita, o sa mga desisyong ginagawa mo sa bawat hakbang. Ang pagiging totoo sa sarili ay hindi lamang pagpapahayag kundi pag-alaala na ang iyong landas ay hindi kailangang tumulad sa iba. Ang iyong pananaw ay may halaga. Ang iyong tinig ay may lakas. At ang iyong mga ideya ay may kapangyarihang magbigay inspirasyon sa mga taong nangangailangan ng liwanag sa kanilang sariling landas. Ngayon, ang pinakamahalagang payo ay ang pagbibigay pansin sa kung ano ang tunay na nagbibigay saysay sa iyong buhay. Anong mga gawain ang nagdadala sa iyo ng kapayapaan? Aling mga tao ang nagbibigay ng liwanag sa iyong mundo? Saan mo nais ilaan ang iyong lakas at talino? Huwag kang matakot na magdesisyon ayon sa tibok ng iyong puso, sapagkat naroon ang pinakatunay na anyo ng karunungan. Pagdating sa aspeto ng pananalapi, magandang pagnilayan kung saan mo inilalagak ang iyong enerhiya. Mas mainam na gumastos o mag-invest sa mga bagay na nagbibigay ng halaga hindi lamang sa material, kundi sa pangmatagalang kapakanan ng iyong kalooban. Ang isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagbubuo ng plano sa pananalapi. Anumang maliit na hakbang patungo sa kalayaan sa pinansyal ay may kakambal na malalim na kasiyahan. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong budget, o kaya'y simulan ang isang simpleng savings challenge. Maaari ka ring magsulat ng iyong mga layunin sa pananalapi sa isang journal upang mas malinaw mong makita kung ano ang nais mong marating. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berdeng olibo, kulay na sumasagisag sa kapayapaan, katiyakan, at kasaganaan. Magandang isama ito sa iyong pananamit o kahit sa iyong paligid bilang paalala ng iyong layunin at katatagan. Ang maswerteng numero para sa iyo ay labing isa, dalawampu at siyam, at tatlumput pito. Pansinin kung paano lumilitaw ang mga numerong ito sa iyong paligid, sapagkat maaari silang magsilbing palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ang bawat sandali ng iyong paglalakbay ay may kabuluhan. Maaaring hindi lahat ng iyong inaasahan ay natupad, ngunit bawat karanasan ay nagtuturo sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Panatilihin mong bukas ang iyong puso sa pagtanggap at pagpapalaya, at hayaang ang iyong mga layunin ay umayon sa mga pagbabago sa iyong damdamin at pananaw.
Ang tunay na tagumpay ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa puso at isipan, at ang pagtanggap sa kung sino ka sa bawat yugto ng iyong paglalakbay. Ipagdiwang ang iyong lakas, ang iyong katatagan, at ang iyong kakayahang magpabago sa sarili sa paraang makabuluhan. Isang panibagong pahina na naman ang nasusulat sa iyong aklat ng buhay, at ang araw na ito ay isang pahinang puno ng katotohanan, lakas, pag-asa, at tiwala. Sa iyong patuloy na pakikipagsapalaran, bitbitin mo ang aral ng Earth Day, maging matatag sa gitna ng unos, at patuloy na magtanim ng pag-asa sa bawat hakbang. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.